Hello guys! Ang topic naman natin today is kung paano kapag may isang kapatid na hindi sinama sa hatian ng lupa na pagmamay-ari ng kanilang yumaong magulang. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin naming sagutin ang bawat tanong. So paano nga ba kapag may isang kapatid na hindi sinama sa hatian ng lupa na pagmamay-ari ng kanilang yumaong magulang? So kapag may isang kapatid po na hindi sinama sa hatian ng lupa at naghahabol ito sa share niya, pwede siyang magpagawa ng adverse claim or precautionary notice sa abogado at ipa-annotate ito sa titulo ng lupa para aware po yung public at yung Registry of Deeds na subject of dispute yung lupa. And as a result po ng annotation, hindi mapaprocess ng mga ibang kapatid yung pagpatransfer ng titulo sa kanilang pangalan hanggat hindi nasisettle yung dispute nilang magkakapatid. Then kapag hindi po talaga kayo magkasundo na magkakapatid, ayaw po talaga kayong bigyan ng share sa lupa ng namatay na magulang, then kailangan nyo na pong idaan sa korte yung away ninyo sa lupa para yung korte na po mismo ang magde-decide sa hatian at para mabigay ang inyong respective share dito as one of the legal heirs. Paano kapag nabenta na or na-donate ng kanyang mga kapatid ang property sa ibang tao? May habol pa ba siya? So what if po no nabenta na or na-donate yung lupa sa ibang tao? May habol pa ba yung kapatid nito? So kapag nabenta na po ng ibang kapatid yung lupa sa kabuoang area at hindi kayo pinapirma sa kadahilan ng ayaw ninyong ibenta ito, pwede po ninyong ipa-cancel yung deed of sale na pinagawa nila dahil hindi po kayo nakapirma dito despite isa sa mga tagapagmana at co-owner ng lupang naiwan ng yumaong magulang. Again po, if ayaw nilang i-cancel voluntarily yung deed of sale or walang agreement na naganap kahit doon sa opisina ng barangay para masettle yung dispute, then kailangan na po ulit na idaan sa korte yung pagpawalang bisa ng deed of sale. Same rule applies din po kapag na-donate naman yung property sa kabuuan din. If hindi sila willing na i-cancel yung donation voluntarily, then kailangan mo na din po na idaan sa korte yung pagpa-revoke ng donation. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!